Maria Ylagan Orosa, isang inventor at leader sa larangan ng teknolohiya at pagkain, isang kemiko at parmasiyutiko, at isa sa mga imbensyon niya ay ang pinulbos na kalamansi or ang calamansi nip. So ito ngayon ang origin or source of commercial calamansi juice sa ngayon. Naimbento din niya ang soyalac or soya milk, ang pinulbos na soya, at ito ay naging daan upang mailigtas ang maraming Pilipino-Amerikano bilanggo bilang kanilang pagkain noong panahon ng mga mananakop ng mga Hapon. Naimbento din niya ang banana ketchup, banana flour, cassava flour, mga alak mula sa mga katutubong prutas, jelly na mula sa bayabas, santol at iba pang mga prutas. Si Maria Ylagan Orosa ay isinilang noong November 29, 1893 sa Taal, Batangas. Siya ay nagtapos ng elementarya at sekundarya sa Batangas at nag-aral ng parmasya sa Unibersidad ng Pilipinas noong 1916. At ipinadala siya sa Estados Unidos bilang iskolar at nagtapos ng Bachelor of Science in Pharmaceutical Chemistry sa University of Seattle noong 1917 at naging Bachelor of Science in Food Chemistry noong 1918, Bachelor of Science in Pharmacy noong 1920 at naging Master's Degree in Pharmacy noong 1921. At sa kanyang pagbalik sa bayan, sa ating bansa, siya ay nagturo muna bago pumasok sa Bureau of Science noong 1923. Siya ay naglibot sa buong bansa para itaguyod ang wastong nutrisyon at wastong pag-iimbak ng pagkain. Dahil sa kanyang sipag at liderato, siya ay ipinadala sa ibang bansa para mag-aral ng proseso para or pagdidilata ng pagkain. At sa kanyang pagbabalik, siya ay hinirang bilang Head of Home Economics Division ng Bureau of Science. Itinatag din niya ang Homemakers Association of the Philippines. At nung sumiklab ang digmaan, ng ikalawang digmaan, siya ay sumali sa pangkat ng mga gerilya at nagkaroon siya ng ranggo bilang kapitan. At naging trabaho niya ang mga pagpapakain sa mga sugatan at ang may mga sakit. So, pagkatapos ng digmaan, liberation, siya ay tinamaan ng mga ligaw na bala habang nagtatrabaho sa isang gusali sa Bureau of Plant Industry sa Malate. Siya ay dinala sa Malate Remedios Hospital para magamot or gamutin. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay tinamaan ng shrapnel dahil sa pagbubomba ng hospital. Sa kanyang puso, sa kanya tinamaan, at yun ang dahilan sa kanyang pagkamatay. So ipinangalan din sa kanya ang isang kalye sa Maynila at ang dating gusali na Bureau of Plant Industry.